Alright, pupunta tayo ngayon sa uh, Gaisano Mall, no, sa uh, dito sa Tagum, Davao City. Yan, punta tayo doon ngayon dahil uh, mamili tayo ng mamili tayo ng mga gamit, mga pang pang stock ko sa dito sa sa hotel kasi wala kaming lutuan dito. So kanya-kanya kami rito ng budget para sa pagkain kasi may allowance naman kami dito sa dito. Uh, mamili mamili ako ngayon sa ano sa sa Gaisano Mall. Kasi malapit lang kami dito sa Gaisano, uh, walking distance lang. So maglalakad tayo ngayon. Uh, tapos yung pagkain namin dito, ano lang, sa canteen lang. Meron kaming canteen dito. Uh, maganda naman dito kasi yung canteen dito, ano, um, yung mura lang, yung gulay dito fifteen lang, tapos yung isda thirty-five lang, yung kanin sampu, yun. Kaya maka, pag matipid ka talaga, pag gulay-gulay isda ka lang, makaipon-ipon ka rin dito pagka sakaling ano, kasi mura lang pagkain dito, hindi kagaya nun sa Cagayan sa Cebu, uh, mahal kaya mahal kayang mahal ang ano ulam doon. Dito thirty-five lang, forty ganun. Pagka karne forty-five, yan. Uh, isang kainan mo dito eighty, busog ka na. So okay lang, mga maka ano ka, makasave ka ng konti. So di kasi kami magsaing kasi hotel eh, bawal dito eh. So ano lang, bili lang kami, yung bili lang kami ng pagkain namin. Uh, dito na tayo sa Gaisano Mall. Ah, uh, punta tayo ng grocery. Uh, Gaisano Mall. Sabay entrance nito. Entrance. Gaisano Mall. Mang Inasal. Ito ba pala yung ano? Ano daanan to? Ano yung daanan?
Salt. Salt powder. Salt. Yan, Tagum Gaisano Mall. Good morning. Good morning. Unang umaga natin dito sa Tagum, Davao City. Tagum City sa Davao, no. So mag-almusal kami dito sa ano, sa labas kasi bawal kami magsaing dito sa loob. Kaya mag-almahanap kami ng almusal dito. Uh, marami namang tindahan dito, so doon kami sa kabila siguro.
Jara, jara ko palit og panudtuhon.
<clears throat> Yan, uh, morning, bye.
Good morning, mga idol.
Yeah. <laughs> Si Redmond, oh. <laughs> Ay, si Abay Abay eh sa Monte.
Abay eh.
Yan. Maghanap muna kami ng almusal.
Ano harap
Ay, mga kasama namin, oh.
Mga, mga abay, abay dito.
<laughs> Eh, kasi sa umaga kakain na kami ng almusal dito, tapos sabay bibili ng ano, sabay bibili ng tanghalian, baon, kasi doon sa loob ng hotel bawal magsaing.
Alang-alang tanghalian ng umaga man.
So hanap tayo ng ano, kita tayo ng pagkain ngayon. Alright, andito na kami sa ano, mag-almusal. Laki ng mga ano, bulalo, saka
Lulo.
sayos kabuntagon. Ay, gulay, oh, utan.
Tunay. Tunay na tunay. Tunay.
Labakuwa.
Wow, bulalo. Sabaw ng bulalo. Ito pa, utan tsaka ano. Ulam natin. Yan.
Ano natin?
Tuna.
Iyo lang yan. Hindi yan natin.
Tuna na... Oh, tuna ni ba yun? Buntot ng tuna? Tsaka gulay. Yan, may maskara. Yung iba kong kasama. Oh. Ay, kung sabaw bay.
Ah.
Kanin tayo, dalawa kanin natin kay gutom.
Dugot ka?
Ihataw tayo sa trabaho mamaya.
Uy, dugot ka?
Ha? <laughs> Ah, kain tayo.
Uy.
Mura lang dito yung ulam kasi kaya busog ka na dito sa eighty mo. Taon, kaon.
Ay, eh, video sa tubig kay makita ang dakong hingit. Dako magngangan.
Wala.
Iya ya, ini ya. Juro na.
Ah. Basta Ano na kay mantrabaho na kita gud.
Trabaho ta, trabaho ta, sakto ron, taman kay kain rin tayo ng taman. Utan ba yun? Bay.
Eh.
Kangkong lang bay. Kangkong.
Oh. Naka-video pa yan, bay.
Yawa.
Naka-video pa.
Video mo nakadahungit.
Oh. Sabaw. Masarap ng sabaw. Dapat sabaw na lang in order ko. <laughs>
Dukot. Sabaw na. Dukot.
Ko, tag singko rang dukot nila.
Pre, ang dukot.
Uy, pre, paganda ang dukot to. Pagkahayahay. Ang sabaw na lay bayaran. Nakatag twenty man sir sa sabaw po.
Ah.
Bawi ra gyapon.
Magtuman ka ng kuwan, dukot.
Uy.
Naka-jogging ka?
Hindi. Masarap ng isda, yung buntot ng tuna.
Buntot ka, hindi naman buntot yun eh. Niloko mo yung madla eh.
Ano? Ano yan?
<laughs> Wala namang buntot ng isa eh.
Buntot ng ano yung pagi?
Ano pa sabay?
Pwede kang sa nalot na to. Ilaw pa.
Yan, tapos na kami kumain. Um, dandahan na kami maglakad kasi busog. Grabe, sobrang mura dito yung ano. Hindi kagaya doon sa Cagayan sa Cebu yung pinunta namin. Uh, napakamahal yung pagkain nun. Dito, ano lang, isang isda, isang gulay, dalawang kanin, tapos may libreng
Gabi standby kanang mali sulod.
Asa ba itong gidaog ta?
sabaw.
Asa ba itong
eighty lang, busog na busog ka na.
Ayun lang.
Kaya, solve dito pag ano, isda gulay, isda gulay ka lang, busog na busog ka na.
Bye bye.
As, ay, papakita ko naman sa inyo yung tinira namin, yung hotel na tinira namin. Da, doon kami mag-stay. Ilang buwan tayo, bay?
Mga eh, duha tunga.
Dalawat kalahati. Pagka hindi pa masyadong tapos, abot pa ng tatlong buwan kami rito sa Tagum. Mga siguro pinakamababa na yung dalawat kalahati. Pero tatlo ang tatlong buwan yung ano namin dito, kontrata. So papakita ko naman sa inyo yung tinira namin. Yan, ito yung tinira namin na hotel, oh. The Royal House Hotel. Yan, diyan kami tumira. Ay, papakita ko sa inyo. Ha? <laughs> Ah, uh, pakita ko sa inyo yung loob ng hotel. Eh, mga nag-stay rin dito yun, mga nurse, mga nurse. Ito yung ano, lobby. Hindi na tayo papasok dyan. Dito tayo sa, diretso tayo sa ano, sa dorm number two. Akyat tayo sa taas kasi sa second floor kami nakatira. Yan. Dito yung ano namin. Good morning, sir.
Morning.
Sir J C.
Nagdagdag ka naman ah.
Oo.
Bakit yung mga gandang babae ka agad?
<laughs> Ooh. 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 Ang laki ng salamin eh. Yan. Second floor. Good morning. Ito yung lobby na ano. <laughs> Ayan, dito kami sa, ito yung kasama namin, three oh seven. three oh six kami. May basura, may basura, may basura.
Sorry, sorry.
Uh.
Oh.
Basura?
Nasa labas yung basura.
Magkano ba yan?
<laughs> Bulaga. Oh, dito yung tinira namin. Oh, kumain ka na.
Gabi pa yan ah. Hindi pa rin tapos.
Hindi pa.
Malaki-laking sasahurin natin yan. Pagka
Siyempre.
Sana makamerienda man lang putang ina niya sa...
Ito yung ano namin, oh.
Soy!
Dorm.
Soy!
Oh.
Cut mo raw si Ma'am Camarillo kung pwede magbili tayo ng ano, liquidate.
Ay. Hindi. Ano? Sige.
Yung mga sabon na panghugas ba, dishwashing,
Oh.
Oh, sige, sige, sige.
yung gamitin natin dito sa para
Oh, papayag yun.
Doon na doon, doon mo na i-text kay ano.
project.
Tika.
Kay Camarillo.
Oh.
Oo nga. Ano ba sabi ko?
Hindi, si Josh.
Ito yung...
Soy Soy.
Ay,
Oh, dito matutulog kami. Yung parang barko, no?
Huwag nang barko.
Ito sa taas. Dito ako, pwesto. Tapos dito na may mga gamit.
bili ka dishwashing, dalawang planggana.
Opo. Ito yung gamit ko.
Bayad.
Ayan, mga gamit ko.
Kaya nagbablog ka naman. Alam mo.
Morning, Sir Bebot.
Hindi, soy.
Oh, ba't dito ka nagtutbrush? Doon ka. Tagaroon ka.
Hindi.
Ito yung paliguan namin.
Nag-salamin na.
Yan, may heater din.
May, mabuti dito may heater.
Oh, bakit?
Sa amin wala.
Ito, eh,
Dalawa?
Ano yan, pre? Allergy na naman?
ito C R.
Oo.
C R namin.
Naglalagay sa gwapo, mukhang ano ah. Sa amin sama-sama. Mukhang natay pa ni ano ah.
Tapos, punta natin kina Sir, ano. Aray ko. Yan, kina, yan mga engineer kasi nakatira din. Bawal pumasok. Tulog pa. Tulog pa sila dyan. So, ito naman yung ano namin. Ito yung laundry area namin dito. So, ayun oh, hanggang dito na lang. Um, maraming salamat sa lahat na nanonood at sa mga suporta sa vlog ko. No? Um, abang-abangan nyo na lang yung iba vlog ko pa rito kasi mayroon daw maganda rito. May night market daw dito kaya mas maganda puntahan natin yung iba vlog rin natin yun doon. So yun, hanggang dito na lang. At uh, siyempre kung bago lang kayo sa aking channel, uh, please like, share, and subscribe. At hit nyo yung not- notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Yun, uh, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Keep safe and God bless.